Yes. Welcome sa aking panibagong vlog. Kumusta na ba kayo dyan? Kayo ba ay nagsusuot na ng polka dots? At malapit na, anong oras? Alas 9 na at malapit na ang countdown ng New Year 2024. So, ito po ang aming handa. Ayan po. Ayan po ang aming handa. Ayan, pinipig. Meron akong biko at kutsinta. Tsaka, syempre, ang prosperity bowl. Ayan po. Mayroon akong coffee jelly at ham. Ayan, may isang tray pa akong egg. At saka, syempre, ang fruits, hindi mawawala yan. Tsaka, punta tayo dun sa kabila. Ayan. Meron akong dalawang loaf na tasty. Nagkaubusan ng gardenia sa grocery at saka palaman. Ayan, nagkaubusan din ng debote. Kaya sachet ang nabili. So, ayan, Happy New Year 2024 sa lahat. At alam ko yung iba dyan, nag-polka dots na ako eh. Wala akong polka dots eh. So, plain lang. <laughs> So, ayan, hanggang dito na lang ating video. Happy New Year sa lahat. Ayan po. So, ayan lang handa namin kasi dalawa lang naman kami dito sa bahay eh. Si husband nagagala pa. Ayun. So, thank you so much. Bye and Happy New Year!